Eyo, eyo, mga katigs. Magandang umaga. Mag-aalmusal na tayo. Ang walang kamatayang oatmeal na may mayonnaise at saka may granola. Ang aking dessert ay strawberry na linubog sa chocolate. Tapos pinahiran ng parang ginto at binudburan ng maliliit na Jolens. <laughs> Itlog ng kuhol. <laughs> Okay, dokie, mga katigang. Ang aking panulak ay brewed coffee na bumubula-bula pa. Kabru-brewed lang. <laughs> Okay, dokie, mga katigang. Mag-almusal na tayo. Ito yung ano, honey-honey ko na ilagay ko dyan sa aking oatmeal. Okay, dokie. Bye-bye, mga katigang.